Ito yung time na wala kang choice dahil antena lang ang gamit nyo. Ang mahal din makikonnect sa kapitbahay namin na ginawa na din ang cable nilang negosyo at that time. Charot. Pero totoo in a way, ganun talaga. So magtiis talaga sa Channel 2 or 7. Minsan, Channel 2 lang talaga. Tapos pagpipilitin mo sa ibang channel, sasakit lang mata mo dahil sa sobrang blurred na hindi mo maintindihan. Ang pangit kasi nung time na yun, aminin natin, parang mas madami pa ang patalastas kaysa sa palabas. Grabe, as in pauga talaga, nakatunganga ka lang sa TV at hihintayin matapos ang patalastas, lalo na pag nabitin ka sa eksena, diba? So ano ba yung mga patalastas na yon? Yung mga naaalala ko pa, yung Safeguard, yung may ghost na nag-appear. Ako ang iyong konsensya. Minsan din may patalastas na catchy yung mga motto nila. Motto? <laughs> Di lang pampamilya, pang sports pa. Charmos ginamos. Ilong Ranger. Ito naman yung new set. Yung malaki ang ilong kasi yung gamot para sa baradong ilong. Isa pa, isa pa, isa pa ang Chicken Joy. Laway, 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 laway. Talaga. <laughs> Laway, laway, laway talaga ka dyan. Small, big, and big, big. Parang bubble gum ata yun. Tapos meron pa, ito ang Brand X at ito naman ang Tide. Oo nga, mas maputi nga ang labas sa Tide. <laughs> Sa bukid walang papel, ikiskis mo sa pilapil. Isang patak, tanggal ang sebong sangkatutak. Sumusunod sa galaw mo, sumusunod. Miss, mahangin ba sa labas? Obvious ba? Sa dami ng patalastas, kailangan mo talagang tapusin para masubaybayan mo yung pelikula o yung teleserye. Kung may cable naman kayo, pwede ka naman manood ng dire-diretso sa HBO ng pelikula. Ang kaso, dudugo yung ilong mo pag hindi ka bihasa pa sa English. Kaya magtiis ka na lang muna sa Channel 207. Tayo naman, mapagtiis talaga, mapagpasensya, resilient, char. Kahit paulit-ulit yung patalastas, pabalik-balik, Nagagawan pa rin natin ng paraan para lang matapos hanggang sa dulo ng episode. So yun na nga. Minsan, nasira yung TV at nakinood lang kami sa kapitbahay. Kaya pala hindi nababagot yung mga nakikinood din ay ginagawa nilang libangan ang mga patalastas. Nag-uunahan sila sa paghula ng susunod na patalastas. Tide, Colgate, Jollibee, Joy. Yung natalo, pinipitik sa kamay. Depende sa usapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minsan naman, pitik bulag. Yung taya, nakapikit. Tapos, kakalabitin. Kailangan mahulaan ng nakapikit yung daliri ng nagpapahula. Pag hindi, tuloy-tuloy pa rin hanggang sa abutan na ng palabas. Nagtatagal yung pitik bulag dahil madalas gamitin yung ring finger. Tapos, pag sobrang ingay na, sisigaw na yung may-ari, "Quiet!" Pag may nahuling nag-iingay pa, evicted na sa bahay. Siyempre, may-ari yun. Pag kumalampag ang bubong ng may-ari, pag alis ng bahay ng pinaalis, hindi na makakabalik yung na-evict the following day. Kaya naman pala natitiis ng mga tao ang advertisements at ito ay tumatak na talaga sa mga alaala. Nang matapos na ang patalastas, abangan. Nabwisit na ang mga manonood saka nagsisiuwian na. Siyempre, matutulog pa yung may-ari.